Bakas pang dugo sa loob ng isang bahay sa Barangay Parian, San Fernando City, La Union, kung saan nangyari ang pananaksak sa kwarenta y dos anyos na biktima. Pero base na rin sa investigasyon ng pulisya, unang sumugod ang biktima sa bahay ng animnapu't pitong taong gulang nitong biyanan na siyang sospek sa pananaksak sa kanya.
Uh, meron na raw silang uh, away na magkapitbahay. So nung pumunta itong uh, forty-two years old na pumasok, may dala-dalang uh, uh, itak. Then uh, they, meron nagkaroon po sila ng uh, uh, argument, uh, heated argument. Tapos no, bigla na lang daw uh, tinaga yung uh, sixty-seven years old. Then uh, nag-retaliate yung uh, sixty-seven years old na kumuha po siya ng uh, uh, tumak nakatakbo siya, na kumuha siya ng uh, kutsilyo. Then uh, sinaksak din naman niya yung uh, uh, pumasok sa kanyang bahay, yung forty-two years old.
Nagtamo ng multiple stab wounds sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima. Nasa pagamutan naman ang kanyang biyanan na tinaga niya sa ulo. Hindi na muna nagbigay ng pahayag ang mga kaanak ng sangkot sa insidente. Joan Punsoy, Balitang Solid North.